Gusto mo ba mag-food business kasi sabi ng kaibigan mo malaki ang kita? O kaya naman sabi ng kapitbahay mo walang lugi basta pagkain ng tinda mo? Well, bago ka magsimula ng iyong food business ay siguraduhin panoorin mo muna ito. Dahil kailangan mo munang malaman ang limang bagay na ito bago ka sumabak sa pagnenegosyo. Good morning sa'yo kapatid, saan mang parte ng mundo ka nanonood ngayon? This is your food business bro, Zack Sacdalan, and you are tuned in to the Food Entrepreneurs Channel, kung saan pinag-uusapan natin lahat ng kailangan mong matutunan kung paano mo patatakbuhin ang iyong food business. Kung bago ka sa channel ko, please subscribe to the channel at i-click mo na din ang notification bell para updated ka palagi sa bawat session natin at sabay-sabay nating aralin ang mundo ng pagnenegosyo ng pagkain. Paki-like na rin tong video na to ha. So ano nga ba itong limang bagay na dapat mo munang malaman bago ka magsimula ng iyong food business? Kapatid, kung nangangarap ka na magkaroon ng isang food business na sikat na sikat talaga at maraming branches nationwide o maaaring sa ibang bansa pa, hindi sapat na may masarap ka lang na pagkain. Hindi pwede yung magaling ka lang magluto. Kailangan mo munang tanungin ang mga ito sa sarili mo. Number 1, what is your why? Bakit mo gustong pumasok sa mundo ng pagnenegosyo kung meron ka namang stable na trabaho? Yung bang pagpatak ng alas 5, pag-clock out mo sa opisina, wala ka nang ibang iintindihin kundi yung pag-uwi mo. Eh paano kung work from home ka pa, di ba? Pagtayo mo sa harap ng computer, matutulog ka na lang o kakain o magne-Netflix. Di ba hayahay ang buhay doon? Tapos sasabihin mo sa akin, Zack, gusto kong kumita ng limpak-limpak na pera. Eto naman ang tanong ko sa'yo, magkano naman yan limpak-limpak na yan? 1,000? 10,000? 1 milyon? 10 milyon? Okay yan na rason pagka nagsisimula. E paano pag naabot mo na? Ano pang dahilan mo para magpatuloy? Ngayon, kung tatanungin mo ang lahat ng successful na entrepreneur, meron silang malalim na dahilan kung bakit paulit-ulit silang bumabangon sa umaga. Di ba nga, sabi sa commercial ng Nescafe dati, para saan ka bumabangon? Nescafe, baka naman. Importante kasing may malalim kang dahilan bago ka makipagsapalaran sa pagnenegosyo. Dahil oras na magkaroon ng problema, humina ang benta, nasunog ang pwesto mo, nag-viral ka bigla dahil may sumakit ang tiyan dahil sa pagkain mo, o iniwan ka ng jowa mo, hindi pwedeng basta-basta mo na lang ito iiwan.
Bakit ko alam? Nangyari kasi sa akin yan dati. Pangalawa, bakit pagkain ang gusto mong ibenta? Bakit hindi na lang damit o skincare products? Malay mo, maging kasing level mo pa si Rosmar. Eh kasi sabi ng friend ko, madali lang ang food business. Naku kapatid, ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, ang food business ang isa sa pinakamahirap na negosyo. Imagine, gigising ka sa madaling araw para mamili ng ingredients mo. Pupunta ka sa palengke kung kailan tulog pa ang lahat ng tao. Maputik, malansa. Tapos pag uwi mo, magpe-prepare ka pa. Alam mo ba na every food business spends an average of at least 4 hours per day for prep time alone? Hindi pa kasama dito yung operating hours na kung saan bukas ang tindahan mo. So kung papasok ka sa food business, kapatid, at least man lang, eh passionate ka sa pagkain. Mas okay if may background ka sa pagluluto. Pero ang pinakamahalaga, eh dapat meron kang panlasa. Alam mo dapat ang pinagkaiba ng masarap sa hindi. Hindi yung porket mura, masarap. Hindi yung porket madami ang serving, eh masarap. Alam mo dapat ang panlasa ng Pinoy. Halimbawa, no, kung ang food business mo ay shawarma, dapat alam mo ang pinagkaiba ng authentic Mediterranean na shawarma kumpara sa lasa ng Pinoy shawarma. Number 3, alamin mo muna kung ikaw ay isang businessman o isang entrepreneur. Ha? Hindi ba magkapareho lang yan, Zach? Magkaiba yan, kapatid. Ang isang businessman ay sigurista. Gusto niyan yung siguradong kikita siya. Kaya ang kadalasang mga negosyo ng isang businessman ay yung mga negosyong subok na, yung may sistema na. Kumbaga, ipapatupad niya na lang. Kumbaga sa pagbili ng sasakyan, kung nakikita niya na maraming gumagamit ng Vios dahil nagtatagal ito, eh yun na lang din ang bibili niya kaysa bumili siya ng hindi kilalang brand o yung bagong brand na hindi pa tusubok. Pero ang entrepreneur, iba. Meron siyang gustong patunayan. Meron siyang nakikitang problema na gusto niyang solusyonan. At naniniwala ito na yung kanyang produkto ang solusyon para sa problema na yon. Kaya madaming nalulugi na entrepreneur kasi may trial and error phase ang mga negosyo nito. Pero mas malaki naman ang reward kapag ka nakuha mo yung tamang sistema ng negosyo mo. Makikilala ang sarili mong brand. Makikilala ka din bilang owner nito. Tignan mo na lang to si Josh Mojica. Sino ba naman ang mag-aakalang merong gugustong kumain ng kangkong para gawing chichirya? Pero dahil naniniwala si Josh na walang alternative na healthy snack para sa mga Pilipino, naglakas loob siyang gumawa nito. Kaya naman ngayon, hindi lang dito sa Pilipinas ang market niya. Meron na din siya sa Dubai. Pang-apat, hindi ka ba nahihiyang magbenta? Mga kapatid, dapat ninyong maintindihan ng ikinabubuhay ng bawat negosyo ay sales. At hindi bebenta ang produkto mo kung hindi mo ito iaalok sa ibang mga tao. Hindi ito pwedeng basta mo na lang ilalagay sa isang kanto at hihintayin lumapit sa iyo ang mga tao, lalo na kung wala nakakakilala sa iyong negosyo. Kailangan ikaw mismo ang mag-alok. Eh kasi Zach, baka sabihin ng mga friends ko, tindera na lang ako.
Eh ano ngayon? Hindi naman sila nagpapakain sa'yo eh. Wala naman silang kontribusyon sa puhunan mo. So bakit mas importante ang sasabihin nila kaysa sa sasabihin ng mga tao sa produkto mo? Tandaan mo, wala kang negosyo hanggat walang taong willing magbigay ng pera nila na pinaghirapan kapalit ng produkto mo. Pwede ka magpa-free taste, pero dapat may follow-up. Kailangan eventually ma-convert mo sila bilang isang customer. And last but not the least, meron ka bang mission at vision? Wow naman, Zach, ang corny niyan. Simpleng karinderya lang naman ang gusto kong itayo eh. Kailangan pa ba niyan? Corny mang pakinggan, pero I'm sorry to say, importante ang mission at vision sa isang negosyo. And let me tell you why. Importante ang mission dahil dito nakaakibat ang iyong why. Natatandaan mo yung pinag-usapan natin kanina tungkol sa kung ano yung why mo sa iyong negosyo? Importante kasi ito dahil ito yung magsisilbi mong guide sa lahat ng magiging desisyon mo para sa iyong negosyo. Halimbawa, may opportunity bigla na dumating. Sa pagkakaroon ng mission, meron kang babalikan para malaman mo kung itong opportunity na ito ay dadalhin ka ng mas mabilis at mas mapapalapit ka sa iyong why o ililihis ka nito. Ang vision naman ay yung patutunguhan ng iyong negosyo matapos ang, let's say 5 years, 10 years, dapat alam mo na kung saan ka papunta. Hindi uso sa negosyo yung I'll just cross the bridge when I get there. <laughs> Kung magtatayo ka ng karinderya halimbawa at matapos ang 5 taon, karinderya ka pa rin. Kapatid, hindi mo pwedeng tawagin ang sarili mo na entrepreneur. Isa ka lamang self-employed na kung saan pinagkakakitaan mo yung iyong negosyo para sa pang-araw-araw mong gastusin. So again, bago ka sumabak sa pagnenegosyo at maglabas ng pinaghirapan mong pera, tanungin mo muna itong 5 bagay na ito sa sarili mo. Una, bakit ka magnenegosyo? Pangalawa, bakit pagkain ang gusto mong inegosyo? Pangatlo, businessman ka ba o isang entrepreneur? Pang-apat, kaya mo bang magbenta ng hindi nahihiya? At panglima, meron ka bang mission at vision para sa iyong negosyo? Kapag malinaw na ang lahat ng ito sa'yo, kapatid, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na agad yan at tumatakbo ang oras. Sali ka na din sa aming community sa Facebook. I-click mo lang yung link sa description. Ikaw, ano ba naiisip mo na food business? Comment mo naman para mapag-usapan natin. Muli, ito si Zack Sacdalan, ang inyong food business bro na nagsasabing, mas masarap kumita kapag masarap ang tinda.